Teka lang, patayin ko na. Meron pa ba yan?
Wala na.
Sigurado ka ba sa napili mong kanta?
No.
Anong pinaghugutan mo?
Wala.
Alam mo ba kung sino mahal ko?
Sino?
Mali talaga yung kantang napili mo.
Tama.
Bawat lyrics eh.
<laughs>
'Di ba? Samantalang dapat akong kumanta niyan eh.
Bakit?
Ha? Yung intro pa lang, 'di ba?
Oh.
Hindi mo pinapansin. Ako hindi mo pinapansin eh. Todo papansin na nga ako sa'yo. Oh.
Alam mo.
Ginagawa ko na lahat. Minsan dinadaan ko sa pang-asar. Pero mapansin mo.
Sige, payag. Tama ako, mali ka. Oh, di ba?
Mali. Tama ako, mali ka.
Tama ako, mali ka.
Pambira.
Okay. Baba. Eh. Limot ka po ba?
Women. Sige na, oo na. Pero next time, yung pipiliin mong kanta, yung akma naman sa atin.
Para, may isa pa naman eh.
Ah, may isa pa?
Meron pa.
Wow, ikaw talaga, pinagandaan mo ako. Ano yan?
Iba na to.
Iba na.
Oo, iba na. Ito na, <laughs> okay na to.
Mali na agad yung ano. Ako na nanalo dito.
Bakit?
Napili mo palang kanta kanina.
Isang tanong, isang sagot, wala nang ang ikot-ikot.
Sinasagot na kita.
Gusto ko lang liwanagin. Ako ba'y mahal mo rin? Nakita ko sa kilos mo na may tibok din ang puso. Wala kang ang sinasabi. Bitin tuloy ako. Ang hirap naman ng lagay ko, di pwedeng mauna sa'yo.
Oh.
Kailan ko ba maririnig na akin ang iyong pag-ibig? Isang tanong, isang sagot, anong akin? Ako ba ang nilalaman ng iyong damdamin? Kapag inamin mong ako'y mahal mo, oh, hanggang langit ang lundag ko.
Inaamin ko na.
Wow, wow.
Inaamin ko na. Oo na.
Ang alin? Ang alin? <laughs>
Yan.
Bawat araw na magising, pag-ibig ko'y lumalalim hangga't hindi ko aminin. Lalong nabibitin sa lambing na napapansin at lagkit ng iyong tingin. Iisipin sa ibig sabihin. Tapusin mo na ang pag-ikot ng damdamin at puso ko. Ngayon sana ay marinig na kinang iyong pag-ibig. Isang tanong, isang sagot, ano ang akin? Ako ba ang nilalaman ng iyong damdamin? Kapag inamin mong ako'y mahal mo, oh, hanggang langit ang lundag ko. Isang tanong, isang sagot, ano ba talaga ang akin? Ako ba ang nilalaman ng iyong damdamin? Kapag inamin mong ako'y mahal mo, oh, hanggang langit ang lundag ko. Ano ba talaga?
Inamin ko na.
Ang alin?
<clears throat> Hmm?
Ang alin?
Aminin ko na sa'yo.
Na?
Amoy talaga.
Alam mo,
Kinabag ako.
di mo ba napansin yung airport?
Oo, hindi.
Oo.
Ano ba, naipit ako sa sitwasyon na to. Dapat ba sabihin ko na sa'yo?
Na ano?
Ang totoo.
Grabe. Mukhang panalo na naman.